What's up, mga angkol, mga ante? Kayo ba'y naghahanap ng men's salon na hindi lang pang hair services in offer pero one-stop shop na dahil meron silang pang facial services, pang pa-relax na Moroccan bath at nail services na manicure pedicure? If gusto nyo rin to, ay ma-recommend ko kaya bumalik ako dito for pamper day ni Angkol sa Estilo Gents Salon and Spa. Location, Deira Clock Tower, yung daan na yan, Abu Bakr Siddiqui Road, sa Al Zaruni Building, maraming parking space sa likod, likod lang nitong bus stop. Dahil sa sobrang na-enjoy ko ang quality services nila nung unang punta ko dito. Alam kong sobrang busy natin mga OFW sa work, pero huwag natin kalimutan, mga angkol, na alagaan ang sarili. I-pamper din ang sarili pag may time. At may good news para sa mga kabayang angkol dahil may kabayan combo offers at October combo offers na mixed services na haircut, hair color, head massage, hot oil treatment, facial treatment, manicure pedicure, kasmara mask at Moroccan bath depende sa service combo of your choice. Pero ang mga services gawin ko this time ay manicure pedicure, Moroccan bath, hair color and highlights at Kasmara mask facial na hindi ko nagawa nung first visit. Manicure una ko pinagawa, sinundan ng pedicure para kahit papano gaganda din ang ating mga kuko. Baka kasi may makakiskis tayong kuko ng mga mayayamang nilalang ay hindi tayo mapahiya. Kiniskis ang aking lapalapa sa paa, tanggal ang mga kubal-kubal oy. Nagpa-foot spa na rin tayo, sarap pala nito, namamasahe paa mo. First time kong magpa-Moroccan bath and I must admit natakot ako ba nang sinabihan akong maghubad ka kol. Pero may disposable brief naman pala. Ay tagaw pala ako. Ini-expose ka sa steam bath to detoxify body impurities at to soften the skin. Pagkatapos ay full body scrub para tanggal ang libag-libag. Very relaxing din to. Nagpa-facial na rin ako after. Mga 1 hour process din to. Ang daming ginawa sa mukha ko. Tinabunan at nilinis ng towel, ini-scrub at minamasahe, nilagyan ng cream at binabrushan, pinaasuhan ng steam para mag-open ng pores, at piniprick at tinatanggal ang mga blackheads at whiteheads. Oy, walang iyakan kol. Ito ay
Gwapo.
Pagkatapos ay nag-diamond peel na parang na-vacuum ang aking mukha na tinatanggal ang dead cells sa outer layer ng skin.
May asim sa tahol.
At ang finale, na Kasmara mask. Very refreshing ang feeling. Sarap sa mukha ang lamig ng mask. Hindi naman tayo naturally makinis, no? Dahil marami tayong kulira sa mukha. Kaya nakakatulong talaga mag-glow after ng mga facial procedures tulad nito. Mataas na rin buhok ko after one month ng last punta ko dito. Kaya nagpagupit na rin ako. At pangpigil ng edad, matabunan ang mga puting buhok at uban, ay nagpa-hair color with highlights na rin ako.
Feel na feel lagi kay kakul.
Sarap pa ng may pakapin masahe after. Oh lala. Ang ganda ng outcome sa hair color with highlights, hindi na halatang 42 at girls tayo. Parang contestant na cool ha ng That's My Boy Tagbilaran Bohol. Para sa quality services pangpapogi ay bisita na kayo dito sa highly recommended Estilo Gents Salon and Spa.